Yes!
Oo.
Para kay Chinita Princess Kim Chiu, hindi raw masyado nakakapriti at di bagay sa kanya ang short hair. Pero alang-alang sa sering The Alibi ay pumayag siyang magpaiksi after ilang years na sa showbiz. May ilang nag-agree pero may mga nagsasabi rin na litaw pa rin naman ang kagandahan at karisma ni Kimi sa kahit anong hairstyle.
O, yan ang professional.
Oo.
Correct.
Gagawin ang lahat para sa trabaho, di ba?
Yes.
Oo.
Sabi nga niya, alang-alang sa sining gagawin ko ito.
Correct. Mm.
Pero sabi nga niya, bye long hair, see you after the taping. Yeah.
Alam mo si Kimi, kahit naman anong hair niyan, mahaba, maiksi, bagay sa
Oh.
Oh, at gustong
kanya. Di ba Ate Carmen Dulalas?
Yes.
Oh, yan gustong-gusto yan nila Tapet, tsaka ni
Oh.
Mm-mm.
Annalyn, 'di ba?
Yeah.
Yes, Ate Lily
Okey. <laughs>
Lola Chikadora, oo.
Moreno, gusto yan nila. <laughs> Gusto.
Oo, Alex Lopez.
Tapit po kay Annalyn. An Annalyn.
Emily, okey.
Annalyn Buedo.
Emily Gomez, of course.
Emily Gomez, hello. Mami Amores, Emily, hello.
Si Mars Marcelita ng U K.
Yes.
Yes, of course, si Ate Carmen Dolalas.